So yun, no? Minamarinate na yung uh, barbecue, yung uh, pork barbecue. Ito. Magkaiba ng flavor to?
Pares na sir, pares.
Ay, bakit magkaiwalay pa?
Dadagdag ko lang sir para madaling haluin.
Ah, ganun.
Hahaluin lang boss, tapos si... Ano?
Ayun, ayun, isa yung master chef natin. Ayun, siya yung kanyang, ay, ito yung instructor eh.
Ayun.
Ito yung taga-kalamay lang, taga-hal.
Assistant lang.
<laughs> Pero hindi, pero masarap silang gumawa. Pero yung chicken, mamaya pa.
Ah, sir, pag after nito.
Ay ba, ayun. Ayun.
Ayun.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yun, welcome back again mga kaligalig. Magandang gabi, magandang araw, magandang hapon kung nasa mga panig ng mundo. Yung Team Maligalig, pinatulan na po namin yung catering. Eto, tumanggap na po kami ng ano ngayon, ng catering, pang one hundred katao yung hinihiwa nila na yan, no? Ito po yung master chef natin at saka ito, ito yung dalawa, ito yung mga batang Masbate. Ayan. <laughs> Ayan po yung mga hihiwain nila, ayan, oh. Oh, abalang-abala, nakikita nyo naman, oh. Diba? Ito pinaghahandaan namin yung event. Kami yung naarkila. Ewan kung masarap itong gawa nila. Ayan po yung mga pangrekado. Nakita nyo na, yung Team Maligalig. Pati catering, pinatulan na namin. <laughs> Di ba? O eh, baka naman mabas pa tayo niyan. Mariusip, lumubay ka na. <laughs> Lumubay ka na. At kami naman, wala rin naman kami tigil. Sa ganito, sa kakakain. Ay, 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 yung mga, mga bas mas batenyo. Oh. Oh. Ayan, meron pa silang hihi.
Yung mga lumabas na dami account, no?
Ayan, oo. Meron pa silang hihiwain, oh.
Hello.
Talaga naman, ah. Magaling ito, magaling, magaling, ayun, oh. Kitang-kita, dating matador to eh. Wala na siyang taba eh, no? Galing, eh. Wala na. Ito isa. Yung isa may pants eh. Nakalive.
Kalain yan.
Nakalive. Galing, oh.
Hello. <laughs>
Kala dito yung to hahaluin.
Oo. Ah, ano boss, ah, di, di ano lang, lalagay lang siya dyan, tapos bukas, ah, kunan siya, tapos lagyan, oh, lagyan ng bukas ng gabi.
Ah, hindi, hindi pa kasi may, may. Tsaka bukas si mamarinate. Ah. Ayun, oh. Ayun, bukas, bukas.
Meron pa kayong ganito, boss?
Ano yan?
Yung ganito.
Oo, oh, meron. Yung nasa baba. Meron tayong ano ron.
Ah.
Meron doon sa baba yung ano, yung balde ng pintura.
Mm.
Eh, pwede yun din.
Yeah.
Puta na patay tayo dyan. Ang catering di na order. Puta gina, patay tayo.
Patay tayo.
O, eto na po, nilagay na sa ibabaw.
Lilipat na po sa itaas.
Kanina nasa ilalim. <laughs> Ayan na po. Talaga yung team maligalig. O maligalig na maligalig talaga.
Boss, sa'yo ba yan, boss?
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron tayo nalimutan i-vlog nung dati. Ah, sinundo natin sa airport to pero hindi natin naisama. Ngayon sila po yung isa sa mga promotor nitong ano na to. Ito, ito, ito.
<laughs> Ay po.
Anong taga saan ka sa atin?
Taga Cebu po.
Ah, batiin mo yung mga taga...
Ah, ay sa kapatid ko.
Ayan, oh, shout out.
Kasi followers mo siya.
Oh, yun, shout out mo, shout out.
<laughs> Si Marily Garing. Hello po.
Ah, ayun, oh, ikaw ate. Ano masasabi mo?
Hello po, shout out sa mga family, ah, Quaresma family dyan sa Isabela.
Ayun, oh, sa Isabela, si, si Rex.
Shout out sa mga taga Cagayan Valley.
Ikaw na, ito mo. Oh.
Ah, Tomas Family.
Yung mga tumador.
Nandito na ako sa Poland.
Yung mga tumador.
Yung mga tomador, oh, daming karne.
Yung mga tumador.
Daming karne dito.
So ano masasabi nyo ngayon dun sa mga nag-aantay sa Pilipinas? Ayan, ayan, yung tatlong to para makuha natin.
Ay, antay. Antay lang.
Oh, antay-antay lang ano, makakaalis din.
Wala. Ang tatay lang.
Ah, makakalis din kayo.
Nakakaalis din.
May awang Diyos.
Ant Ayun, antay-antay lang, makakaalis din kayo. Itong mga to eh, oh.
Oh, matitikman nyo rin yung mga karne baboy dito sa Poland.
Tsaka yung mga yun nga, oh, nakaalis oh. <laughs>
Saka karne manok, sus, ang dami. Isang sako yata to.
Ang dami, ayan po. Ayan, ayan, ayan. Ito, meron kami pinaghahandaang event para sa kanilang...
May pikasin din pala dito sa Kuan, sa Poland.
Ayan, oh. Ayan.
Akala ko wala.
<laughs> Paano, paano, paano?
Oh, may pikasin din pala.
Iniinom dito yan. <laughs>
Akala ko ihahalo eh.
Ganyan kati, ganyan katitibay mga tao rito, iniinom yan.
Ihalo sa ulo. Ihalo.
Ayan, mga kaligalig, nagbabalot sila ng ano, ng turon.
Babalot kami ng lumpia.
<laughs> Turon, lumpia.
Lumpia.
Lumpia pala. Turon,
Lumpia. O,
Lumpia.
turon ng turon.
tingnan mo ang
Ito kasi sabi turon. <laughs> Ayun, oh. Talagang pinaghahandaan yung event na to dahil malaki natanggap namin catering eh. <laughs> Ayun.
malaking sahod.
Tuloy natin mamaya yung mga, ano ba yan? Ririkaduhan itong mga batang hamog.
Yun.
<laughs> Ayan, ayan, yung mga magagandang dilag natin na kilala nyo yan.
<laughs>
O yun, oh. Minamarinate na yung uh, barbecue, yung uh, pork barbecue. Ito. Magkaiba ng flavor to?
Parehas na sir, parehas.
Ay, bakit magkaiwalay pa?
Dadagdag ko lang sir para madaling haluin.
Ah, ganun.
Hahaluin lang boss, tapos si... Ano?
Ayun, ayun, isa yung master chef natin. Ayan, siya yung kanyang, ay, ito yung instructor eh.
Ayun.
Ito yung taga-kalamay lang, taga-hal.
Assistant lang. <laughs>
<laughs> Pero hindi, pero masarap silang gumawa. Pero yung chicken, mamaya pa.
Ah, sir, pag after nito.
Ay ba, ayun. Ayun.
Ayun.
Ay, kaso ikaw magbibideo nun, mamaya may lakad ako.
<laughs>
Sasamahan ko iba, gagala raw.
Ayun.
Ayan, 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 ayan. Ano naman yan? Bakit may sinigang mix?
Barbecue sir.
Aba.
Barbecue marinade.
Barbecue mix to, sir.
<laughs>
Yung barbecue mix. Kasi wala na tayong bawang at saka Sprite eh.
Bakala kasi. Ayun.
Para magkalasa siya eh.
Oo, oh, sarado pa ng...
Eh, sarado yung grocery eh. Hindi.
Sarado, yun, yun, yun.
Nilagyan na lang namin ng mga mix.
Ayun, oh. Lagyan mo kaya nito para mas masarap ito.
Tsaka,
Oo.
Yun, no? Pero mas maganda yung gagawa ka ng sauce na maanghang para pagpahid.
Oo, boss, yung sabi ko nga, yung bukas, gagawa ako gagawa ng yung sa- sabi mong suka na may
Yung para pag pinapahid. Oo. Yung sausawan, ano?
sausawan.
Ayun, para pagdating na.
Saka kung may Sprite sana, mas maganda, mas masarap yung ano.
Ah, bukas bibili na tayo ng bukas na yung bukas ng umaga.
Ah, meron na, boss. O yun, kailangan ko na yung Sprite, boss.
Oo, ngayon na naman, ngayon na naman holiday. So, bukas guys, kita-kits tayo sa event na nandoon yung mga marami nating ano, mga kaligalig na nagtiwala. Doon na nangunggoy sa kumpanya. <laughs> So yun, oh, tinitimplahan na yung isang katerbang manok ni Master Chef. Si Master ano to, Logro. <laughs> Ano to?
Master Lugro, boss.
Master Logro.
Sa sabong.
Ano to, Pampanga's Best. Ayan, oh, oh.
Pasgas.
Tira ka lang, paabutin nyo to sa isang daang tao, ah.
Abot na, sir.
<laughs> Awat, awat. Eh, dinasalan eh. <laughs> Ayun, mga kaligalig, ready ready na. Ayun, oh, sample no, sample.
Shout out mga kaligalig!
Sample barbecue, ayan, sample barbecue, ayan, ayan, oh.
Abi, boss.
Ayun, oh, ayun, ayun.
Pinoy Europe Tracker, shout out!
Ayun, oh, ayun, ayun, shout out, shout out.
Pinoy Europe Tracker, shout out!
Ayun, oh.
<laughs> Salamat kay Boss Rafael, thank you.
Ano binabanatan niya? Kay Mike, kay Mike.
<laughs> Kay Boss Mike, salamat.
Ayun, yung kanilang sample barbecue. Sample yan para bukas, ready ready. Titikman muna namin.
So much more I see.
Panggat talent din to, oh, ayan. Ayan, oh.
And so by the way, I think of you when for the times when we're apart. Well, I know your eyes and know the words are coming from my heart. And maybe you can't remember.
Iba talaga yung mga taga-bantayan. Product ng mga singer.
Whoa, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. And that's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. Oh, that's what friends are for.
Ayun, oh.
Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. And that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. And that's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count.